Ay, hindi. Walmart na po ni guys, magpapalamig lang may kay init kay diri sa labas. Alami sa sulod magpapalamig. Diba? Ang lamig kayo dito guys. Dito pa lang sa entrance. Warm lang.
Hey.
Oops! Oops!
Oh my.
Oh, welcome! How is your day?
Huh?
How is your day?
Fine. Fine widow.
<laughs> Because I just try to, you know, uh, all here is always say, hi, how are you?
Oh.
Yeah, I want like that, my love. Much more uh, people here in than the Hannaford, love, no?
Yeah, that fit much smaller.
Yeah. Dito muna kami guys sa aming um, uh, food sa aming babies. Di yan makakalimutan. So, gahubag na niya akong naong guys. Kaningot na gitaon siya. Ako ay taga-video lang ah. Para saan siya? Call sight word flashcard. Oh! Flashcard pang mga pusa. Mamaya guys, pupunta kami dun sa grocery area. Ay, hanapin ko kaagad yung aking Samyang. Oh, ang cute naman. Ay, ang cute. <laughs> Nagtripan ni Lolo ang kuan. Nagtripan ni Lolo ang mga dulaan sa mga toy sa ka, sa cat. Ayan guys. Padulong nami dito sa aking uh, ay, Buro ni namutan kay marag makahilo man. Sige agi-agi ani guys, ani mga wine. Karon ka kay marag diri man to na ako nakita ang mga noodles na yun. Asa bago to? Mga noodles na yun. Ay, wala lagi. Wala jud diri, asa ba to eh? I just turn around, love, ha? I just find my Samyang. If here. All is juice money. Wala jud. Saan akong pangita. Diri. Mga tsokolate man eh. Ah. Diri naman. Murag diri man to na ako nakita tong Samyang eh, pero di man ni mao. Di jud ni mao. Oh, ano diri? Wala. Dapat gi-grab na to dayon na ako ay. Ay, dara! Haha! Wait lang. Ay, dara. Huli ko na. Nahuli ko to. Six dollars, three hundred.
Nakita ko na siya, love!
Stop yelling, love. Why are you yelling?
Na, mao ni among gipangita, love. Oh, this one.
What?
Buddha Carbonara.
Okay.
Ay! There's ano yan, one, two, three.
Go ahead.
This one naman is super spicy. I don't like that. Ala guys, sir. Kita na gyud ako, sir. Kuya na kay kuha ni gabulong aning kuha na to. Unsa pa ni siya? Nigori. Four dollars kuha na siya. Na nasa Uy, four dollars raw oh. Seafoods na siya, spicy. Purot yun yung kwarta ron ni Steve yun na ako. Kanina ba po sunod ang kunin ko? Di, look! Ay, kasarap. Hmm. Kani mo niya mong ginap ginapalit dito ay. Ano siya, seven dollars. Ano seven dollars maning kuanggol na to? Next na to. Ito munang next kong kunin ito naman. Tapos, punta namin, sunod punta namin ito naman. Ni Nigori. Ayan, seafood siya guys. Ito naman may crab stick. Kimchi crab stick. Wala na lami. Ano siya, may seafoods. Ay, sobra kani nga stir fried ramen, artificial spicy chicken. Samyang. Ah, di, di hindi kaya siya maanghang kay wa may nakalagay plus plus na anghang. Ito na muna oy. Di ginawa ko mas carbonara style lang muna. Ayan na. Ayan na, Sarah. I love it. Asa na yung bana ko nawala? Di arabo niya nga nawala. Tara di. <laughs> Alam gay tahong. Mussels. Na po'y calamari with garlic butter shrimp na siya.
Mga klase, ah, luto na. Ayan siya guys. Ay, mga isda dito guys. Ayan guys. Gusto ko yung sigangon nga hipon. Yung fresh pa ba nga hipon. Di naman yun. Ano naman yung mga lasa. Bahala. Kaya, para kita. Uli ko na talaga siya guys. Kita ko na siya. Kita ko na yung aking summer. Ang aking samyang. Kalami sa cold. Ha, diri iba-ibang klaseng cheese. Be- Betty love doing like this love, no?
Huh?
Betty, just yeah, ba- like that.
Yeah.
No, I just telling you lang ba. Betty is making like that.
Oh, <laughs> yeah, yeah.
Yeah.
Yeah, but she buy the block cheese.
Ah, okay. She's making like that. It's good to her lang naman. It's good to her.
Yeah.
Make exercise also.
Yeah.
Napa may inaani guys. Wa man na niya ka tutuwa. Uy, nami may inaani. Original natural bacon. Saan ito niya? Mga bacon guys ay. Maple black pepper. Yan guys oh. Dagko kay mga mga kuan. Hmm, ano pa mga ayan guys, mamili lang kayo guys. May turkey, may chicken, seafoods. Ayan guys, yan muna update natin sa video for today's ha, sa Walmart kami guys. So, bye-bye guys. This is Cecil and Steve. Nakatalikod. Bye. Thank you for watching.